Dito nga sa malayuan ay nakita namin si ate sa gilid ng kalsada ay nahalungkat niya yung mga basura. Siya po siguro ay nangangalakal or may hinahanap siya mga pagkain na pwede pang kainin para may makain si ate. So tutulungan natin si ate.
Tatamad-tamad ka, wala kang kikitain sa pangangalakal.
Hi, te. Good afternoon po. Ano po pangalan niyo, Nay?
Normina Amores po.
Ilang taon na po kayo?
forty-two.
Ako pala si Marlon. So, tumutulong po ako sa mga kagaya niyo po. So, ano pong ginagawa niyo dyan, Nay?
Naghahanap buhay po nangangalakal.
Ah, nangangalakal kayo. So, si Nanay, mga idol, so nangangolekta po ng mga kalakal dito sa basurahan. Ayan po, oh. So, wala po kayong asawa, Nay?
Pero no, namatay na. Pero may kinakasama ako ngayon bago.
Taga saan po kayo?
Ako po.
Opo.
Diyan lang po yung asawa ko sa Pilapil. Ako po sa ano po ako. Sa may Espanya, Laguna.
Mm, ang layo nang napuntahan niyo. Napunta kayo dito sa Pasay.
Malayo ko talaga.
So, anak niyo, Nay, may anak kayo?
Meron ho, isa lang.
Nasaan po siya ngayon?
Nandun po sa ano ko, ate ko.
Ah, so ba't hindi niyo po kasama?
Ah, wala ho.
Ba't?
Kasi kumbaga sa ano, ano po ako, nag-stowaway po ako sa ano ko, sa kapatid ko. Sermon po sa akin ng sermon.
Ah, so umalis kayo doon.
Umalis po ako.
Saan po kayo ngayon na natutulog?
Kung saan saan lang po abutan ng ano, <laughs> ng antok.
Ah, dito kayo sa kalsada natutulog lang?
Sa ngayon, sa kalsada, pero meron na iniuwian yung asawa ko.
Ah, sa gilid-gilid lang din.
Saan? Nanguha po ako ng kalakal.
Wala po kayong sasabihin sa inyong mga sa inyong anak?
Mga ano po, mga kalakal, mga ano.
Ito po, pwede niyo pong sabihin sa anak niyo. Baka mapanood niya po itong video.
Opo.
Ayan, batiin niyo po yung anak niyo. Ayan po yung camera natin, Nay.
Ano po?
Batiin niyo yung anak niyo, baka mapanood niya po ito.
Nandun na ang anak ko sa malayo. Nakakasaan ka ba? Na, bakit nahanap po ba ako sa T V?
Mm.
<laughs>
So sana mapanood to ng anak ni nanay. So alam niya ba, Nay, na ganito yung trabaho niyo, nangangalakal kayo?
Oo, alam.
Okay lang sa kanya, nangangalakal kayo dito?
Oo, wala naman ako ibang hanap buhay. Nang mga ano ako, marami naman pong amo.
Mm.
Kaya mas ganito na lang pong trabaho ang inaano ko.
Magkano po kinikita niyo sa kalakal, Nay?
Minsan, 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 singkwenta lang, minsan wala pang one hundred, wala pa. Hindi, hindi ka parehas ang kinikita rito.
Mm, mahirap din pala pag nangangalakal ka, no?
Tatamad-tamad ka, wala kang kikitain sa pangangalakal.
Ah, kausapin ko muna kayo, Nay. Bibigyan ko kayo ng grocery pagkatapos po. Po muna kayo, Nay.
Sa mga kamag-anak niyo po, wala kayong sasabihin?
Po? Wala po, ano lang po sa akin, nanay ko lang po, tatay ko po patay na eh.
Sa mga kam... Ah, saan po yung tatay niyo ngayon?
Wala na, umalis ho yan, hindi po kami sa may ano, umalis pumunta raw siya ng Palawan, pero nabalitaan ko naman sa mga kasama niya, wala na raw ho, namatay na raw po.
Ah, so mag-isa, ano, mag, wala kayong mga kapatid na ay?
Wala ho, wala akong kapatid rito.
Ah, isa lang.
Bali, pumupunta lang kami sa kapatid ng asawa ko. Ayun lang po.
Mm, so sana mapanood ng anak ni nanay ito, sana matulungan natin si nanay kasi ganito po eh, siya dito mag-isa. So natutulog lang din sa kalye si nanay. Sana suportahan natin yung mga magulang natin habang nabubuhay pa sila, mga idol. So nay, dahil nakita ka namin, bibigyan ka namin ng tulong. So wala na po kayong sasabihin.
Wala na po, salamat po.
Mm, salamat, Nay.
At
Thank you.